Di ba sis? Shoutout mo daw siya.
O, di ba? Ang ganda ni Akla. O, sorry.
Nandun siya dun eh. Nakariban pa yan.
Pag sulikod ni Akla, marlatic. Kapag pagjura, borlatic. Oh, sorry, hindi mo ka. Pero mas kabog talaga to siya, te. Oh, sorry, hindi mo kaya. Ang lolo mo.
Ang kabog kasi oh. Rebande. Yung kanya, truly best yung kanyang ano, stay.
<laughs> Diretsong.
<laughs> Oo, pinapaanos ka ha.
Oh, sampalin ko yan.
Pinapahapyawan kasi siya. Big, bigwasan mo nga ni sis. <laughs>
Baka sipahin ko yun sa mukha. Three. Pero mas kabog talaga yan, te, oh.
Kasi parang may bulutong yung, oh. May lat-lat siya dito. Siguro kagagaling lang ng bulutong. Lahat naman tayo dumadaan dun. Lagyan mo kasi ng ano, tissue.
Ako hindi, ako hindi, ako, ako hindi pa ako nagkabulutong.
Totoo. Tanga, walang taong hindi nagkakabulutong.
Kayo lang.
Siguro nung bata ka pa nagkabulutong. Hindi mo alam. Swerte mo, bata ka pa pala. Ako ano na eh, elementary ako nung binulutong ako.
Magkano kaya binayad ni Akla yun?
Ano?
Magkano kaya bayad ni Akla?
Sino?
Toto.
Gaga, baka o lumabas lang siguro sila para kumain.
Tapos walang ganun.
Ayun yung ang sarap, umakyat na. Kasama nung ano, malaki, kasing laki ng tiyan.
<laughs>
Tanga, nag-ano lang sila, malay mo may, may ano lang sila, mang, may sharing, sharing of thoughts, ganon. <laughs>
Ano yung matod nila?
With laughs in McDonald's. Ganon ang hashtag nila for today's video, te. Masyado kang ano, judgmental.
Judgment. Para may ikaw hindi.
Sino pa ba ako magmana? Eh, di sa'yo.
Uy, hindi ka nagmana sa akin. Excuse me.
Kay Joe ka lang mana.
Ikaw ang nagmana kay Jao.
<laughs> Pinigil mo talaga.
Bakit?
Kanino?
Kay Jao.
Ba't ano yung sinasabi mo sa akin na ang pangit eh niya?
<laughs> Tayo na mo.
Ayan ah. Sabi niya sa'yo, te, sa Abels ka na. <laughs>
Sabi niya, chiririchina ka daw.
Yung anas mo daw niyo, locks. <laughs>
<laughs> Alam mo, te, happy, happy feel mo ako, no?
So, pupunta na. Mapapaway tayo.
Ay, walang ganon. Post compose talaga yan, te.